Hello mga papi, ayan, magandang gabi sa inyo. So eto, pagdating ko, eto na nakita ko sa labas. So hindi ko na na-video ko anong forma siya kasi medyo busy ako. Nakita ko na bago ngayon. So eto kasi yung pinadala ni Google AdSense para i-verify yung home address mo. Nandyan din yung pin code para ma-verify na legit yung in-input mo na address doon sa pinaka Google AdSense account mo. Saka ito yung katibayan na syempre masaya ako na pwede na ako sumweldo. Ayan mga papi. So mamaya bubuksan natin at tuturo ko sa inyo kung saan i-input yan. Syempre lalagyan natin ng blurred yun kasi medyo confidential yun mga papi. Ayan. Masaya ako ngayon at syempre ito. Ayan. Google AdSense na.